Ah, hindi muna ako nagpa-admit. So, kailangan daw ng operasyon and everything. Manila, pagbalik namin ng Manila, which is bukas naman na, doon pa lang ulit uulitin yung mga lab test and then schedule na for operation. Isipin na ng Manila, baka nagpapalit na ako, nagpakeps na ako dito sa Thailand. Uy po.
At nakatakdang magpa-opera si Jegs ng kanyang matris.
Dahil, alala na ako sa'yo eh. Hindi! Andito na kami ngayon sa Picnic Hotel para mag-lunch. Tapos after nito, magpe-freshen up muna. Tapos pupunta naman kami dun sa may aming dinner cruise mamaya, river cruise. Yan, masaya yun. Pero ngayon, ayan, nagbablog din si Mama Loy. Kakain muna kami. Tara guys, kain. Hi, Jegsters! O, di ba namamaga ang mga mata namin? Di ba? Kasi itong second day tour namin,
Sino si Francis?
si <laughs> Josa, nagtanong lang si Sir Mot kung sino daw si Francis.
Diyosa po.
Sir Mot nga pala ang siyempre nag-aasikaso sa amin, ang nag-ayos ng aming napakasayang tour, Bangkok tour, ang Trajet, 'di ba?
Yes. Thank you, Project.
Hindi na kayo bago dyan sa Trajet kasi lagi namin binabanggit yan, 'di ba?
Yes.
At saka ang Trajet, legit. 'Di ba? Hindi kayo mai-scam, 'di ba? Ang dami namin nababalitaan na i-scam ng mga ano, mga travel and tours kineso.
Sulit.
Ganyan.
Sulit, Tita Jegs, Project.
'Di ba? Talagang alagang-alaga. So ayan, ikukwento natin bakit tayo kagigising lang. Kasi kanina, <laughs> nag-day tour kami, so napagod kami. Lahat kami actually. So kailangan muna namin bumalik dito sa hotel para mag-freshen up dahil kami ay magkaka... Saan tayo pupunta?
Oy.
Chao Phraya River Cruise. So kakain kami habang nagko-cruise. <laughs> Sa river, saan sasabihin ko? Habang nagko-cruise sa river. Yan. O ayan, samahan nyo kami doon, Jegsters. Tara!
A few moments later.
Di ba magre-river cruise, pero dito pa lang, binubusog mo na yung sarili mo. Parang dito pa lang, busog na kami. Nandito kami sa Siam, Siam something na mall. Grabe ang mga pagkain. Pero ako di muna ako kumakain para ma-enjoy ko yung river cruise. Kaya ayan, Jegsters, samahan nyo.
Hindi yan.
Yan. Mamaya may tutugtog, no? Isang uh, higante, tutugtog dyan sa harp.
Hindi yan ha.
Tapos maririnig natin yung uh, music, yung harmony.
Anong anong kanta?
Ah?
Harp, ano?
Ah, yan. Ang kakantahin yung apate, apate.
One eternity later.
Ayan, Jegsters, it's our, ano na, third day na rampa dito sa Bangkok. Unfortunately, hindi ako nakasama sa rampa kasi ito na nga, sinumpong na naman ako nung sakit ko kasi ano, mm, bago kasi ako magpunta rito sa Bangkok, nagpa-check up ako. Uh, meron akong gallstone. So, ngayon, ang ending, dahil kailangan ko nga i-push tong lakad na to, kailangan kong sumama rito. Hindi man kailangan. So, kagustuhan ko rin sumama. Uh, hindi muna ako nagpa-admit. So, kailangan daw ng operasyon and everything. So, itong third day, lahat sila rumampa. Ako lang ang hindi sumama ngayon. Kasi medyo hindi maganda yung pakiramdam ko. Though, uminom na ako ng gamot na nireseta sa akin ni Doc Jason. Thank you. Pagbalik ko ng Manila, pagbalik namin ng Manila, which is bukas naman na, doon pa lang ulit ulitin yung mga lab test and then schedule na for operation. Dahil kailangan na siyang tanggalin kasi sobra na siyang nagpapahirap talaga sa, like ngayon, no, nasayang yung isang araw na rampa dahil nga dito sa sakit ko. Pero kesa naman doon ako sa labas, 'di ba? Mag-ano, so mas maganda nang nandito pa lang ako sa hotel, hindi na ako sumama. So kung nakita nyo, dito lang ako sa lobby, nagmamasid-masid muna, basta hindi ako lalabas. So mamaya akyat na muna ulit ako sa room kasi pinalinis namin ni Brenda yung room. Pag akyat doon, uh, siguro tutulog na muna ako. Isa rin siguro sa problema ko yung walang laman yung tiyan. And buti na lang din, itong araw na to, ito yung free day namin. Yung hindi kami magtutour, wala, hindi kasama sa ano namin. Itinerary namin. So, ngayon, uh, nasa labas silang lahat. So, ako lang ang nandito sa hotel. Sad, pero mas feeling ko mas okay na to kaysa naman na nasa labas ako, diba? Baka doon pa ako abutan ni, nako, baka maloka ang mga kasama. Ayun. So, Jack, sir, si update ko din kayo sa, ato, sa journey ko na to. Isipin na naman nila, baka nagpapalit na ako, nagpakeps na ako dito sa Thailand. Uy po. Pagbalik ng Maynila, Naayusin na po itong ano, uh, schedule ng operation, lab test muna tas operation. Actually ngayon talaga nahihilo pa nga ako kasi hindi ako makain dahil natatakot din akong kumain. Baka naman, di ba? Bigla akong sumpongin na naman. Yeah. Ayan, Jegsters. Okay, mag-alala. Itong, itong sakit ko na to, iba-vlog siya. Ay, bakit kayo nag-aaway? Sandali lang naman. Ano ba yan? Ah, nag-uusap lang ba? Diyos ko, nag-aaway. Nakakaloka naman kayo. So ayan, Jegsters, kami ni Mrena ay pauwi na ng Manila. Sayang lang yung last sermot-mot ng Trajen. Oh, di ba? Sa mga gustong magpunta lang, hindi lang ng Bangkok, ng U S, ng Europe, Korean, lahat ng tour na Trajet.
Europe! Yan, Europe. Korea, Japan. Yan.
Trajet ang nag-aayos, di ba, te? Yun nga.
Legit at uh, very maasikaso.
Yes. Wala kayong iintindihin.
Uh, pati i-travel pass.
Yes, wala. At dahil dyan, nasayang ang isang araw ko dahil ako ay nasa hotel. Nasa hotel lang dahil Naalala na ako sa iyo eh.
Ah, at uh, nakatakdang magpa-opera si Jegs ng kanyang matris.
Hindi! Basta iba-vlog ko rin yun.
Ha? Uy, naku ha. Huwag mo na ipakita yung dugo.
Papakita ko pati yung bato. Ganitong edad pala, darnahin ko.
Sexy mo naman yun, makakabagay ka na.
Pwede na pala kami mag-darn. Ayan, Jexter, pabalik na kami ng Manila.